Ah, good morning mga kamasta. Tayo ngayon sa Baliuag, Bulacan. Papakita ko sa inyo mga kaganapan dito sa Baliwag. Oh. Ito po tayo ngayon sa tapat ng SM Baliwag mga kamaster. Yan. Ah, ito po mismo ang ating ah, overpass. Sa tabi lang po kayo sa may Baliwag Central Terminal. Ayan. Tabi, tabi lang po ng Baliwag Central Terminal. Makikita ninyo yung mga hayop dito. Ayan. Napakaraming manok ngayon dito mga kamaster. Dumagsa ang manok. Oh. Ayan oh. Napakaraming manok oh. Meron, gandang hene oh.
Eh, ay.
Magkano benta mo na hene oh?
Sabi ko nga may tawad.
Gaganda oh. Ah, kaibigan, magkano alis mo ng hene? O, nabili mo lang. Ha?
Nabili lang ho namin.
Magkano ako yung ganyang hene?
San libo isa.
Oh, napakamura. Isang libo ano?
Ha?
Eh, isang libo rin.
1.5 isa to, eh, shoot sa akin.
Gagandang hene oh. Tatlo, nakuha lang hene oh.
2.5 isa
Ayan oh.
Sabi ko nga may bawas. Eh, binawasan niya. Eh, tatlong libo, tatlo.
Ayan oh, tatlo libo lang. Tatlong hene.
Bakit kanina mo ako tinawaran?
Tatawaran kasi
Eh, bawas.
Ayan.
Kahit apat na libo yan, kukunin ko.
Ayun oh. Ay mga kamaster, ganda ng mga manok oh.
Oo, kahit apat na libo yan, kukunin ko.
Papayag eh, papayag.
Eh, paano?
Ayun, kaibigan. Ilan ba dalawang manok? Isa lang. Ano ba linyada niyan? Vlog natin. Ha? Dali sa ilang buwan na, may, may ilang taon na, no? Sa taon na may kita, no? Magkano ba inalis yung kaibigan? 1.5. 1.5 lang. Ito mo, napakamura. 1.5 lang, oh.
Natawaran ng 1.5 daw.
Isang taon mahigit, oh. Ito, 1.5 na tawad. Magkano gusto mo?
Pangarap ko rin eh, boss. Magkano
Ah, 3,000 pangarap mo.
Ah, ang gusto
Kanawayan, ano? Ganda kanawayan to.
daw 1.5.
Ilang buwan na yung kanawayan mo? Ayan, 3,000 na, oh.
1.5! Balik pa rin nga nila yung 1.5.
Ayan po, yung mga sweater, oh. Ayan, tatlo, nakuha yung tatlong libo. oh. Tatlong N.
Eh, sila po pwede sila sa ganun kasi.
Oo.
Natin, wala.
Ayan ba, sweater mo kaibigan, magkano?
Mura lang, isang libo lang gusto ko eh.
Oh, isang, isang libo lang.
800 ang tawad ah.
Ito mo, isang libo na lang, napakamura. Binabarat pa, no?
800 pa gusto ah.
800 lang gusto. Isang libo lang, oh. Meron pa pumpkin sa'yo rin to. Ganda pumpkin sweater, oh. Ayan, pasukin natin loob, eh. Umaambo na naman, oh. Ayan, mga kamaster, oh. Maganda ng mga manok dito sa Baliwag, yan. Puro mga sweater, oh. Ayan. Mga 5K sweater.